Itong si Sara Duterte, mga pre, no? Pinagbantaan po yung ating mahal na Pangulo, Speaker Martin Romualdez, First Lady Liza Marcos, pinagbantaan niya. Sa tingin niyo kaya, itong si Sara Duterte, makakalusot kaya ito sa ating batas? Ano, sino kaya yung mauuna? I mean, sino dapat yung makauna? Yung gobyerno natin o yung ICC? Bakit ko po nasabi? Kasi, unang-una si Sara Duterte nagbanta na magpapapatay. Okay? Tapos, itong si Lascañas po, idinawit itong si Sara Duterte na Queen of Tokhang sa Davao City noong mayor pa po ito dyan sa Davao. Kasi noon po talaga ako, taga Davao naman po ako, uso po talaga yung patayan dyan. 'Di ba? Kaya nga lang po, hindi na po binabalita yan. Yung patayan dyan sa Davao. 'Di ba? Hindi po binabalita. Kaya akala nyo peaceful yung Davao? Akala nyo peaceful? Takot lang po magsalita yung mga yan, yung mga Davaoenyo. Pero sa totoo lang, yung mga yan, gusto na talaga nilang palitan yung mayor sa Davao. At ngayon, di ba si Digong, eh, tatakbong mayor sa Davao? Eh, ngayong hinuli na si Digong, paano na yan? Yung maghahari sa Davao ngayon, hindi na Duterte. Ha? Tama? Ano reaksyon nyo dyan? Sige, comment kayo. Oh, may papakita akong video sa inyo, mga pre. Babalikan lang natin to. Okay, gusto ko lang balikan muna to, mga pre. Itong video ni Sara Duterte na pagbabanta sa tatlong tao, tatlong malalaking tao sa ating bansa. Okay? Oh, panoorin niyo po ito.
Huwag ka mag-alala, ma'am, sa security ko. Kasi may kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke.
No joke.
No joke. Nagbilin na ako, ma'am. Pag namatay ako, sabi ko, huwag ka tumigil, ha, hanggang hindi mo mapatay sila. And then he said yes.
Ah. So normal pa ba yung pag-iisip ng ating Vice President? Hindi na po. Pero ang pagkakaalam ko, eh, kinasuhan na po siya ng NBI. May kaso na si Sara Duterte dahil sa pagbabanta niya kay Pangulong Bongbong Marcos, First Lady, kay Speaker. May kinasuhan na, okay? Kinasuhan na ng NBI itong si Sara Duterte.
Okay na, nandyan na, may kaso na. Eh ngayon, Queen of Tokhang pala to. Queen of Tokhang. Okay? Paano na yan? O syempre, yung ICC manghihimasok din dyan. Diba? Manghihimasok din yung ICC ngayon. Magagaya ka sa tatay mo. Tingnan nyo, wala tayong kaalam-alam na yung ICC po pala ay gumagalaw. Diba? Gumagalaw po yung ICC. Pero tayo, akala natin, akala ng mga Pilipino, wala na yung ICC, tahimik na. Yung iba nga, wala na ng pag-asa eh. Kaya yung mga DDS, tuwan-tuwa. Nagyabang yung mga DDS, asa na yung ICC nyo? Asa na? Oh, biglang dumating. Tapos syempre, ina-announce ng Malacanang na hindi, wala pa nga kaming natatanggap eh. Wala pa kaming natatanggap na ganyan. Pero syempre, Malacanang yan eh. Ito yung ginagamit niyan. Hindi naman pwede nilang i-announce na nandyan na yung warrant. Diba? Hindi pwede. May proseso eh. Baka kasi magkagulo. So ang sinabi, wala pa kami natatanggap. Pero in case na pag matanggap namin, eh, tutulong kami. Mga ganun salita ba? <laughs> Ngayon, si Sara Duterte, Queen of Tokhang. So matutulad ito sa tatay niya. Kung malabasan man ng warrant si Sara Duterte or si Bato de la Rosa, Bong Go, sino pa ba? Baste. Oh. Eh, tahimik lang din. Di ba? Para bubulagain na lang ba?
KO!
Di ba? Bubulagain na lang. Ganun po itong mangyayari kay Sara Duterte. Okay? At least may kaso na, kinasuhan na siya ng NBI sa DOJ. Okay? Tapos meron pang ICC. Ngayon, magbabasa ako ng comment ng mga DDS. Mag-comment kayo. Sabihin nyo ngayon, ang tagal naman ng ICC hulihin si Sara. Sige nga, mag-comment nga kayo. Kasi ganyan yung ginawa nyo kay Digong noon eh. Sabi nyo, ang tagal namang hulihin si Sara Duterte, si Digong. Sara Duterte, yung ICC nyo, walang jurisdiction dito sa ating bansa. Yan yung mga sinasabi nyo eh. Oh. Di ba? Yan mga sinasabi niya. At yung mga lawyer ng mga ano, mga DD tae. Pasintabi po sa mga kumakain ha. Di ba yun yung mga sinasabi nyo? Oh, ngayon, hawak na si Digong. Di ba? Shoutout kay Lexi Van. Ayan, shoutout sa'yo. Oh, ngayon, sabihin nyo ulit kay Sara Duterte. Oh, sabihin nyo ulit, oh, bago nyo mahuli si Sara Duterte, kami muna ang, dandaan muna kayo sa amin. <laughs> Ganyan yung mga sinasabi niyo, di ba? Kape muna, mabuhay ang Pilipino. Ay, salamat po sa pakulay, Bruce T. Jetrick. Salamat po sa blessings, ha. Meron ka na bang, may kulay na ba yung pangalan mo? Tingnan ko nga, wait lang ha. Baka naka-blue ka na ba? Naka-blue jacket ka na ba sa akin? Ah, meron na, meron na. Okay. Salamat po ha sa pakulay. Maraming salamat po. O, sabihin niyo ulit. Ang tagal naman ng ICC. Dadaan muna kayo sa akin bago niyo mahawakan si Sara. Ano? Palag na. Palag na mga dutae. Ah. Hindi po basta-basta yun ah. Kasi pag ikaw normal ka na tao, pagbantaan mo ngayon yung vice president or presidente ng Pilipinas o kahit sino, mayor, senador, kongresista, pagbantaan mo yung mga yan, tapos normal ka lang na tao, 'di ba? Dadamputin ka agad, kulong ka. Imagine yung teacher noon, yung teacher po noon, nagsasabing naghahanap siya ng magbabayad siya, mapatay lang daw si Digong. Okay? Hinuli po, pinahuli po ni Digong yun. Pinuntahan ng NBI yung teacher na yun, kaya nga grabe yung pagmamakaawa eh. Kasi joke lang naman daw po yun. Pero hindi po pinalagpas yun. Kahit joke, sineryoso po yun ng NBI. Eh si Digong, panay joke-joke, kahit papatay na ng tao, sasabihin joke. Mga senador pinagbantaan, Sara Duterte nagbanta. Ah. Bakit hindi agad mahuli-huli? Ah. Eh kasi, ang ating gobyerno, may proseso kasi. May proseso. At least yung gobyernong ito, dumadaan po sa tamang proseso. Eh si Digong, wala nang proseso, proseso yan eh. Diba? Dire-diretso na yan. Oh. Kaya nga, nababoy nga yung ating bansa dahil diyan kay Digong eh. Kasi hindi po marunong sumunod sa proseso yan. Ganon din yung anak. Oh. Anak, kung bastos yung tatay, bastos din yung anak. Pamilyang bastos.
KO.
Oh. Wala pa naman pong komento si Sara dito patungkol sa pagkahuli sa kanyang tatay. Yun yung aantayin natin. Okay? Press 1 po. Sino po yung agree dito na makulong itong si Sara Duterte dahil sa pagbabanta sa Pangulo, First Lady at Speaker Martin Romualdez? Press 1. Kasi ako gusto ko talaga matadtad to ng kaso eh.
Oh. Oh, ang daming ano, ang daming gustong panagutin itong si Sara Duterte. 'Di ba? Tama lang po 'yan. Oo. Tama lang po 'yan na talagang managot si Sara Duterte. May proseso. Si Digong, nauna na. Sino kaya susunod? Mamili po kayo. Sinong susunod? Si Bato? Si Sara? Si Baste? Si Bong Go? Sino kaya sa apat yung susunod? Sa tingin nyo? Sa tingin nyo po?
KO!
<laughs> Si Sara. <laughs> Oy, maraming salamat po ha kay Renante Galiciano sa kanyang pakulay. Maraming salamat po ha. Salamat po sa blessings. Oh, mamayang gabi magiinom-inom ako ng ano, ano bang masarap inumin mamaya? Yung gin bulag lang. Okay na ako sa gin bulag. Oh, tapos native na manok yung pulutan. Tangina. Bakit ka nag-inom, Ballpoint Man? Eh, wala lang, celebration lang kasi. Dahil, di ba? Dinampot na si Digong.
KO!
<laughs> Yun lang. Di ba? So, ayan na, sa hindi pa nakasubscribe sa ating channel, share this video, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe.